Diyan sa dami mo re.
Ito yung pinaka ano. Good.
Labo na ba ng bagal ya?
Yan, papunta tayo ngayon mga kaibigan sa Katunggan. Tayo mangunguha ngayon ng uh, ubod. Saka uh, mga alimasag na ano, yung sa mga kakahuyan. Tawag natin ay siga-siga. <laughs> Siga-siga. At suga-suga. Flies. Takagulpi na din hindi ay. Ito yung bahay ng agbusan mga kaibigan, no? So lagyan natin ng Clorox yung aming pang panghuli. Clorox, ilalagay lang dyan sa butas. Ayan. So para lumabas siya.
Kay kani
Hindi ako no.
makakuan ba ni siya? Makalapok ba kani siya?
Kamay na pa.
Mao ba mao.
So ayan mga kaibigan, kung makikita nyo, unang lalabas dyan yung ano, kulay, parang nagkakulay yellow siya, no brown, ano ba yan? Yan ay maliit. At ito naman yung isa. Bali dalawa pala ang laman nito sa loob mga kaibigan. Ayan o, yung malaki. Ewan ko kung asawa niya yan o ano, anak niya yung maliit. Ito yung malaki, kulay itim. Bali dalawa sila sa isang uh, butas.
Duha na ni kabuok pa. Duha ka buok.
So ayan, nahihilo na sila dyan.
Duha ka buok sod.
Ewan ko bakit ayaw tumuloy ang paglabas. Siguro baka kulang yung nilagay namin na ano, na pampahilo sa kanila. Clorox. So ayan, ganun ng ganun lang. Nakanganga, parang humihinga sila sa taas. Ewan ko kung talagang nagpapahinga lang sila o talagang kusang ganyan. Sabi ni Papa, ganyan daw talaga pag nahihilo na sila. Ayun, yun na yata yung kanyang ano, huling paglabas.
So ayan mga kaibigan, ayaw niyang lumabas. Naka ano lang siya. Nasa bunganga lang siya palagi. So ang gagawin natin dito, iiwanan natin, pero ang gagawin natin, lalagyan natin ng ano, ng putik para malaman natin kung saan siya lalabas mamaya. Ah, itong gagawin natin. Ito, malalaman natin yan kung saan siya dadaan. Kasi magbubutas siya dito eh.
So malalaman natin mamaya kay mga kaibigan kung saan siya magbubutas.
Bawa dito siya magbubutas o dito siya dadaan papunta roon. Kung dito naman, malalaman natin kung saan pupunta yan. So yan, kung sakali lalabas siya. Tara, patsi tayo. Kasi ayaw niyong lumabas eh. Iwanan natin.
Meron pang isa. Ito malaki.
Kaso ayaw din lumabas.
Kung bitaw na ipukot sa yan.
Kung ano yung tao.
Sa alimango.
Hindi sa mga ginagawa sa limango.
Puro buyag.
Hmm? Isa? Huwag mo pa, akapaak. Ay pagbuhi. Isa.
Naagid eh.
Na?
Naagid.
Ay pagbuhi. Dako-dako ni kay mubawas kong pugong. Hmm? Laki to.
Ito lang muna mga kaibigan ang nadali.
Oh, yung paak.
Ang kabilang sipit.
Kabilang sipit lang muna. Kit malaki to. Yung isa nito, yung kanan. Malaki to. Tuwa na pa. Dali, dali. Nana, paak oh. Oh, dako lagi. Kaliwa lang yun ay.
No?
Hmm, naipo.
Oh.
Oh, na.
Okay na yan.
Gagamay.
Okay na yan.
Oh, pero limango.
Wow.
Usapan ng limango eh.
Tingnan daw. Ito.
Ito po mga kaibigan ang ating nakuhuling alimango o ayama.
Alimangos.
Oh.
Oh. Kuha ni. Oh, kumagat pa.
Kaya, ito ito siya pa dito.
Eh, hawak mo. Mud crabs.
Okay.
<laughs> Sa malaking puno.
Ito ito siya pa po. Okay.
Napatay.
Lizard.
Hmm. <laughs> Yan na. Ito na ang aming kalbaryo. Sa gitna ng uh, kabakhawan. Nanguha kami ng ano, ng suso. Daw-daw kung dito sa amin tawagin. Kaya laliputik. Whew. Tayo ay pauwi na. Wala tayong nahuling ano, ubod or eel.
Sea eel. Kaya tayo uwi na mga kaibigan. Ito lang ang ating huli. Tignan natin yan kung anong meron.
Suso.
Suso lang mga kaibigan. At isang alimango.
Isang alimango.
Ayan. Ayan, sarap yan gataan. Okay. Let's go. So ayan mga kaibigan, gagataan natin to. So malinis na ito. Pinutulan na rin ng mga dulo para ma mabilis ma ano, masipsip. So naghati kami ng pinsan ko, nandun sa kanya yung kalahati. So ayan, gagataan natin ito na may papaya. Kaya ito na, mga
Mukhang daw niya na ko.
Na, di mo kaon na ako di ko mukha na na.
kaibigan. Bagungon?
Hmm.
Di mo nagkukay day.
Mm. Sarap. Mm. Oo.
Ludod man ko na eh.
Dagko-dagko ra.
Nahuli ng ano ko. Mm.
Minitilaw ko ko sa matay. Napalit na ako ba sa katong anak ba ni Tiko ma.
Sarap.
Yay, kadat ko.
Ah, na Marvin.
Mm. Tapos na mga kaibigan. O, ito bang
Diya sa dani mo re.
ito yung pinaka ano. Good.
Labo na ba ng baga diya. <laughs>
Okay.